<clears throat> Mapagpalang araw po, ano? Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nandito po tayo ngayon sa tahanan ni Kuya Romy at Ate Dorcas. Ito, iano natin para makita po natin sila, no? Baka sabihin niyo wala sila. Ayan, oh. Kaway-kaway. Ayan. Yan. Nasa tahanan po nila tayo upang magbahagi ng Ebanghelyo ng ating Panginoon, sapagkat sa buhay natin ito, ang Ebanghelyo ng Panginoon siyang nagtuturo, nagpapahalam, o ipinapatotoo patungkol sa ating kaligtasan, sapagkat wala po namang ibang dulot ang Ebanghelyo kundi ang kaligtasan, kagaya ng sinasabi ng Biblia. Meron po tayong Biblia ngayon dala, New Testament lang, at dito lang naman po nakasentro ang ating pag-aaral. Kaya bilang mga Pilipino, tawag pa sa Pilipino ay Hentil, hindi tayo Hudyo, labas tayo sa bansang Israel, kundi nasa malayo tayo ng Israel, ng dako. Po. Pero bago tayo magpapatuloy, tayo muna ay sandaling manalangin sa Diyos upang hingan natin ng tulong ang Diyos upang siyang gumabay sa bawat isa sa atin. Po, Panginoon Diyos, aming Ama na makapangyarihan sa lahat, minsan pa, samahan mo po kami sa pagkakataon nito upang kami po'y matuto, di lang kami matuto, kundi mabusog mo kami sa iyong salita. Salamat po sa ngalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Yung libro ng Titos, ang sabi po rito sa chapter 2 verse 11. Ito po meron tayong Biblia, baka akala nyo wala. Sapagkat inihayag ng Diyos ang kanyang kagandahang loob na nagdudulot ng kaligtasan sa lahat ng tao. Tandaan nyo, yung kagandahang loob ng Diyos, anong sabi dito? Nagdudulot ng kaligtasan sa lahat ng tao. So, ibig sabihin, yung palang pagliligtas ng Diyos, intended para sa lahat ng tao. Pero bakit dito sa Sa Mateo 25, yung Judgment Day, doon sa 25:31 at saka 25:41. Dalawa yun. Yan ay judgment yun. Yung 31, yung pupunta ng langit. Yung 41, siyang pupunta ng impyerno. Ngayon, baka magkamali kayo ng unawa. Kasi ang sabi rito ni Pablo, sapagkat inihayag ng Diyos ang kanyang kagandahang loob na magdudulot ng kaligtasan sa lahat ng tao. Talagang sa lahat ng tao po, ang kaligtasan ay binibigay ng Diyos. Ngayon, pagdating ng Judgment Day, bakit mayroong pupunta sa langit? Bakit may pupunta sa impyerno? Ibig sabihin, sa haba ng buhay na nabuhay ang tao rito, baka hindi po sila nasumpungan sumasampalataya. Halimbawa, itinuturo mo tamang aral ng Diyos, pero ang tao ayaw pa rin niyang maniwala. Parang sa panahon ng Panginoong Hesus, bakit meron siya sinabi, kayo'y mga anak ni Satanas? O, bakit sinabi ni Jesus sa mga kababayan niyang Hudyo noong panahon niya, ang inyong ama ay ang dyablo? The purpose is, sinasabi na ni Jesus ang totoo, pero hindi pa sila naniniwala. Maging kay Apostol Pablo, nung mangaral siya, merong hindi mga naniniwala. Kaya sabi ni Pablo, tingnan natin, dito naman sa Korinto, yung sulat niya sa Korinto, punta lang tayo sa Korinto. Ang sabi niya sa chapter 15, 3 and 4, ano sabi ni Pablo? Sapagkat ibinigay ko sa inyo ang ipinahaya, sapagkat ibinigay ko sa inyo itong pinakamahalagang aral na tinanggap ko rin. Si Kristo namatay sa ating mga kasalanan bilang katuparan ng nakasaad sa kasulatan. 4. Inilibing siya at muling nabuhay sa ikatlong araw ayon sa kasulatan. So maliwanag po, namatay at nabuhay po siya, pero sa Biblia po, merong hindi naniniwala. Yung pagliligtas ng Diyos intended po sa lahat ng tao. Kasi lahat ng tao nagkasala. Kaya ang pagliligtas ng Diyos ay para sa lahat ng tao. Pero bakit doon sa Mateo chapter 25, sa 31 may pupunta langit, doon sa 41 may pupunta ng impyerno? Kasi po, hindi sila nagsisampalataya kay Jesus.
Yun po ang dahilan. Sa haba ng panahon na pinapangaral si Jesus sa kanila, hindi nila pinaniwalaan. Kagaya na lang sa lumang tipan, si Noe. Oh, nangaral siyang matuwid na pangangaral. Pero ang mga tao hindi po naniwala. Nung umulan ng 40 dias, 40 days and 40 nights, inapawan ng tubig ang mundo. Anong sabi nila kay Noe? Noe, buksan mo ang pinto ng bangka o barko o anuman dahong. Sasakay kami. O, sinara po ng Diyos ang pinto ng dahong. Ito yung mga tao na pinangaralan ni Noe na may darating na parusa sa tao. Yung nga pong pagkagunaw ng mundo. Pero imbis na sumunod sila kay Noe, hindi sila naniwala. Sa dami na ng tao noon sa panahon ni Noe, ang naligtas lamang po si Noe, asawa niya, yung tatlong anak, at yung tatlong manugang. Ang sabi ni Pedro, wawalong tao lamang ang naligtas. Oh. Ibig ba sabihin, nagkamali ang Biblia? Hindi po. Wala lang po silang paniwala. Nang mangaral po si Noe sa panahon nila. Ganon din po sa panahon natin. Kaya pag-atol ng Diyos, darating ang araw, may atulan siya. Meron pong paakyat sa langit at meron pong pupunta sa impyerno. Ang dahilan, kasi hindi po sila nagsisampalataya kay Jesus. O, lalo na sa panahon natin, anong sabi ng ibang reliyon? Yang si Jesus, nang hindi niya mailigtas ang tao, nagpakamatay na lamang siya. O, kanino aral yan? Aral ng Muslim yan. Yang napako sa krus, hindi naman si Jesus yan. Kundi kamukha lang ni Jesus yan. O, kanino aral yan? Aral ng Muslim. O. At marami pang iba. Yung pagliligtas ng Diyos, intended talaga sa lahat ng tao, sabi ni Pablo. O, tingnan natin uli ha. Balikan natin yung Tito 2:11. Sapagkat inihayag ng Diyos ang kanyang kagandahang loob na nagdudulot ng kaligtasan dahil sa lahat ng tao. Tignan pa natin yung isang sulat ni Pablo. Roma 9:16. Anong sabi niya? <clears throat> Ganito ang sabi ni Pablo, sapagkat ang pasya ng Diyos ay nakasalig sa kanyang habag at hindi sa kalooban o pagsisikap ng tao. Oh. Yung awat habag ng Diyos, anong sabi niya? Kaya't ang pasya ng Diyos ay nasasalig sa kanyang habag at hindi sa kalooban o pagsisikap ng tao. Hindi sa gawa natin kaya nahabag ang Diyos, kundi ayon sa gusto ng Diyos. Oh. Kita niyo po? Kaya tayo bilang mga tao, para kahabagan tayo ng Diyos, ano lang ang dapat natin gawin? Sumampalataya tayo sa kanyang anak na si Jesus. Kasi pag hindi tayo sumampalataya, halimbawa, nakasulat naman sa 1, 3, 16, 17, ay 36 ng 1, 3, 36. Ang nananalig sa anak kay Jesus ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi tumatalima sa anak kay Jesus, hindi magkakaroon ng buhay, mananatili sa kanya ang puot ng Diyos. O, kita niyo po, marunong ding mapuot ang Diyos. Pero kung hindi ka susunod kay Jesus, yan, yung puot ng Diyos mananatili sa iyo. Ang gusto ng Diyos, lahat ng tao maligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Kailangan lahat sumampalataya sa kanyang anak. Pero ayaw mo naman. O sabihin mo na, sumasampalataya ka kay Jesus. Pero hindi ka naman sumusunod kay Jesus. Eh walang kwenta po yun, useless lang. Kailangan po may pagsunod. Kasi yung pagsunod mo, yun ang katiyakan ng iyong kaligtasan. Oh. Hindi sa iyong sariling paraan. Kaya yung awa ng Diyos ay nakasalig sa kanyang sariling pasya, hindi ayon sa pagsisikap ng tao. Dito na lang yung sulat ni Pablo. Balikan natin si Pablo. Sa Roma, tingnan natin yung sinabi niya rito. Itong mga tinutukoy ni Pablo rito, mga religious person na sila. Mga kababayan sila ni Pablo. Pero iba ang salita ni Pablo dito sa kanila. Roma 10:1-2. Mga kapatid, ang marubdob kong nais at dalangin sa Diyos ay maligtas sila. O, hindi sila ligtas.
Kasi inihingi niya sa kanyang panalangin na sana itong mga kababayan niyang mga Hudyo, maligtas sila. Pero mga reliyosong tao sila eh. Dos, mapapatunayan kung sila'y nagsisikap na maging kalugod-lugod sa Diyos. So kita niya, nagsisikap sila. Subalit, mali ang kanilang batayan. Yan nga po, kung minsan naturingang may reliyon ka, pero mali naman ang batayan ng reliyon mo, eh anong klaseng reliyon meron ka? Kaya ako lagi kong pinapayo, halimbawa nasa isang reliyon ka, yung ginagawa ng loob ng reliyon nyo, loob ng simbahan ninyo, kung ano yung ipinagbabawal ng Diyos, kung ayaw mong umalis sa reliyon na yan, huwag kang alis, pero yung ipinagbabawal ng Diyos, alisin mo yun. Halimbawa, nagrorosaryo kayo. Itinuro ba ni Jesus magrosaryo kayo? Hindi naman. So kung nagrorosaryo ka, tumigil ka na sa pagrorosaryo. Ibig ko sabihin, huwag kang umalis sa reliyon na yan, pero tumigil ka na doon sa mga hindi pinagagawa. O ano pa? Kapag may patay, hindi ba may nananawagan sila mga mandarasal? O, pinagdadasal na yung patay sana makasama ng Diyos sa kanyang piling sa langit. O, yung patay-patay na, wala na pong chances yung patay. Hanggat nabubuhay ka, sabi ni Jesus, ay, dito sa Mateo 4:17, ano sabi ni Jesus? Habang nabubuhay ka, hindi yung kailan patay ka na. Tingnan niyo po, ano, basahin natin. Magmula noon, nangaral na si Jesus. Ang sabi niya, pagsisihan ninyo talikdan ang inyong mga kasalanan, sapagkat malapit nang maghari ang Diyos. So, habang buhay ka, may pagkakataon ka pang magsisi, kaibigan, talikuran ng iyong kasalanan. Hindi yung kailan patay ka na, pagkatapos ipapamisa ka, ipapanalangin ka na sana kunin na yung kaluluwa mo, dalhin sa langit. Eh wala na, tapos na. Ikaw mismo, ang sabi ni Jesus sa kanya kausap, yung mga pinapangaralan niya, ano sabi niya? Magsisi kayo at talikuran ng inyong mga kasalanan. Eh mga tao bang patay ito? Hindi, mga buhay sila. Kaya nga pinapangaralan sila.
Oh. Habang buhay ka, may pagkakataon kang magsisi. Isuko ang buhay mo kay Jesus. Kaya ngayon, dinatnan ka ng kamatayan, hindi ka nagsisi. Eh, anong magagawa ng Diyos? Eh, alam niyo po, yan lang ang problema ng tao eh. Bakit pagdating sa kademonyo, ang bilis? Bakit pagdating sa kadyosan, at bagal? Eh, totoo yan, lalo na sa panahon natin ngayon. Pagdating sa kademonyohan, ang bilis ng tao. Pero pagdating sa kadyosan, o yayain mo sila, ali po kayo, Bible study tayo. Ay, at saka na lang, wala akong panahon dyan. Kaya yung meron akong bagong bina-Bible study ngayon. Alam niyo pa kung ano sabi niya nung nakaraan sa akin? Yung hindi ko alam, nalalaman ko ngayon eh, sabi niya. Nagpapasalamat ako, sabi niya. Yung hindi ko alam, nalalaman ko na ngayon. Eh, kailangan ipaalam po sa lahat ng tao kung ano lahat ng nasa Biblia. Masakit man ito, talagang ganon. Yung nga nasabi ko, meron ba sinabi si Jesus, magrosaryo kayo? O kahit nga si Santa Maria, wala namang iniutos si Maria na sinabi ba ni Maria na magrosaryo kayo sa akin? Wala rin naman eh. Pero bakit nagrorosaryo ang tao kay Maria? Eh si Maria tao. Kayo tao, ako tao. Pari tao. Ministro, pastor tao. May utos ba si Jesus na yung tao gawin mo parang Diyos? Hindi. Kaya po, yan ang masakit na tuloy ang may reliyon ka. Kaya lagi kong pinapayo, magbasa kayo ng Biblia. May mga reliyon naman po. Ay huwag kayong magbasa ng Biblia. Pinagbabawalan yung miyembro. Sapagkat kami lang ang may karapatan magbasa ng Biblia. Eh saan mo naman nalaman na kayo lang ang may karapatan? Ang masakit, kayo na ngayon nagbabasa, niloloko niyo pa yung tao. Sukat ba naman sabihin nyo, si Jesu Cristo hindi Diyos yan, kundi tao? Bakit? Yung magulang ba ni Jesus tao at si Maria tao, pero hindi nag-animo si Jose. Kaya naging Jesus ang anak. O, paano sasabihin kayo si Jesus tao? E anak siya ng Diyos. E di lalabas tao ngayon ng Diyos sa langit. Hindi po pwedeng ganon. Tayo, mga tao po tayo. Ang magulang natin, parehong tao. Nanay natin, tatay natin, tao. Nang sila po'y mag-animon, sino naging bunga? Hindi tayo. Pero si Jesus wala pong nag-animon eh. Kasi nagmula siya sa Espiritu Santo. Nagdalang tao siya sa pamamagitan ng Espiritu Santo. O tao ba yung Espiritu Santo?
Oh. Kaya ang gusto ng Diyos, lahat tayo maligtas. Kasi nga po, lahat tayo may kapalpakan. Ngayon, itinuturo na po ng Biblia paano tayo maligtas, pero anong ginagawa ng tao? Ay, hindi totoo yan. Oh. Sa akin mismo, may mga nagsabi, hindi raw totoo. Binasa ko na yung sulat ni Jesus, hindi pa raw totoo. Kaya sabi ko sa kanya, alin ang totoo? Sige nga, sabi ko, kung hindi totoo yung sinabi ni Jesus, alin ang totoo sinasabi mo? Oh. Napakahirap paano yung tao. Oh. Alam nyo, kaya meron mapupunta sa impyerno, katigasan ng ulo ng tao yan. Sukat ba naman sinasabi na yung tagapagligtas si Jesus? Ang Diyos sa pamamagitan ni Jesus, ayaw mo pang maniwala kung ano-ano mga katwiran mo pa. Mali yan. Kayo ang nagkakamali, ang Biblia, tama yung Biblia. Oh. Kung anong sabi ni Tito, chapter 2, verse 11, sapagkat inihayag ng Diyos ang kanyang kagandahang loob na nagdudulot ng kaligtasan sa lahat ng tao. Sa lahat ng tao, intended ang kaligtasan. Pero darating ang panahon, sabi ni Jesus. O, tingnan natin yung 25:41. Ano sabi ni Jesus? Tingnan natin. At sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, lumayo kayo sa akin, mga sinumpa, kayo pa sa apoy na di namamatay na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kampon. Eh, sino yung mga taong ito? Yung hindi naniwala. Kaya sila pa sa apoy ng impyerno kasama ng dyablo at ang mga anghel ng dyablo. Kasi hindi sila naniwala. Kaya habang nabubuhay po tayo, may pag-asa tayo. Totoo yung kasabihan na yun. Hanggat may buhay, may pag-asa. Sino po bang pag-asa? O, panguli. Sino ang pag-asa natin? Yung sa Tito. Balikan lang natin yung Tito. Sa 2. Tingnan po natin, ano? 2, Ito. 13. Samantalang iniintay natin ang ating inaasahan ang dakilang araw ng paghahayag sa ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo sa gitna ng kanyang kaningningan. Ayan. Our blessed hope, no less, Jesus Christ. Oh. Tingnan nga natin sa English, ano, meron tayong Bibliang English dito. Yung counterpart nito, meron akong dala. Kasi meron akong kaibigan. Siya po yung nagbibigay sa akin ng mga Biblia. Kasi napupulot po nila eh. Nagtatrabaho po siya sa basurero siya. Ang dami niya na napupulot na Biblia sa mga basura. Kaya binibigay niya sa akin kung minsan. Ano, tignan natin yung Titus 2:13. Ikuha natin lang natin. 2:13, chapter 2, Titus chapter 2, verse 13. Looking for the blessed hope and glorious appearing of our great God and Savior, Christ Jesus. Oh. Sinong living hope? Jesus! Siyang iniintay natin. Blessed hope. Pero kung hindi po kayo maniniwala, <laughs> kasalanan nyo na yan. Gusto ng Diyos maligtas tayo eh. Ang problema, kung hindi tayo maniwala. Kung hindi kayo maniwala, eh, kasalanan nyo na yan. Oh, di po ba? Ang kasalanan mo, ikaw ang gumawa niyan. Hindi gumawa ang kapitbahay mo dyan, hindi gumawa ang kasama mo sa bahay dyan. Halimbawa, mag-asawa kayo. Ang kasalanan mo, hindi gumawa ang asawa mo dyan. Ikaw ang gumawa ng kasalanan mo. Ha? Sige, salamat po, Panginoon Diyos, sa liwanag ng iyong turo at aral ayon sa Biblia. Salamat po. Inihayag mo ang iyong kabutihan, ang iyong kagandang loob, intended sa lahat ng tao. Subalit, darating ang panahon, meron pong mapapahamak dahilan na hindi sila naniniwala. Sana po, Panginoon Diyos, ikaw po magbago sa kanila hanggat mayroong buhay po sila. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Kayong mga nanonood ng video, nakikinig na ito, maaaring i-share nyo po sa iba.
Like, then, share, then, i-share nyo po sa iba. Kayo mga nasharean, i-share nyo po sa iba. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nandito po tayo sa loob ng tahanan ni Kuya Romy at Ate Dorcas sa Barangay 103. Tama, Kuya Romy? Barangay 103, Zone 8, District 1, Tondo, Manila. God bless us all po. Bye-bye.